Hello! Good evening! Mga ka-whitey friends, ayan, nagluluto ako ng tinolang tangigi. Ayan, oh, sarap, oh. Kasi malamig-lamig dito ngayon sa amin kasi nga may bagyo, ayan. So, magtula tayo ng isda. Hindi ko na pinakita sa inyo. Diretso na to. Nagkulo-kulo. Tapos mamaya, mag-ano din ako, magprito ng tuyo. Ayan, di ba? Perfect. Tinola at saka tuyo na ano ba tawag nito? Tamban na tuyo. So, ayan. Sarap. Tikman natin, guys. Tikman natin. Kung ano bang lasa nito. Maalat ba or ano? Sarap. So, hanggang dito na lang. Thank you, thank you. Thank for watching, guys. Babush.